Timbog ang isang lalaki sa isinagawang drug buy-bust operation ng pulisya matapos itong mahulihan ng iligal na droga sa Zamboanga Sibugay. Alamin ang iba pang impormasyon mula kay Patrolwoman Kay Francisco.
Tinatayang thirty-four thousand one hundred thirty-six pesos halaga ng shabu ang nasabat sa suspect sa drug buy-bust operation ng Zamboanga Sibugay P N P. Kinilala ni Police Major Sonny Joey Amponin, officer in charge ng Ipil Municipal Police Station, katuwang ang R D E U nine, second Zamboanga Sibugay Provincial Mobile Force Company, nine oh third R M F B nine, Zamboanga Sibugay Maritime Police Station at Naval Intelligence Security Unit, Naval Intelligence Security Group, ang naarestong suspect na lalaki, trenta anyos, at residente ng Purok Uranus, Barangay Bangkerohan, Ipil, Zamboanga Sibugay. Bandang alas diyes trenta y nuwebe ng gabi nang mahuli ang suspect sa Purok Makugihon, Barangay Tiriso, Babera, Ipil, Zamboanga Sibugay. Nakumpiska sa suspect ang walong perasong plastik na hinihilalang shabu na may timbang na limang gramo, isang sling bag na itim, isang lighter na green, isang coin purse black, brown, red, anim na one thousand peso bill na bottle money, isang five hundred peso bill na buy-bust money at isang gunting na silver. Ang mga nakumpiskang droga ay dinala sa Zamboanga Sibugay Provincial Forensic Unit para sa eksaminasyon, habang ang naarestong suspect ay dinala sa kustodiya ng Ipil Municipal Police Station para sa nararapat na disposisyon. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pagkakaaresto sa suspect ay bunga ng matagumpay ng kampanya ng P N P alinsunod sa programa ng gobyerno sa pagtugis sa mga taong nagkasala sa batas at patuloy na ginagampanan ang kanilang sinumpaang tungkulin para sa ligtas, maunlad at mapayapang bagong Pilipinas.
Mula rito sa Zamboanga Peninsula, nagbabalita, ako ang iyong P N correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Francisco.